Aries, ngayong araw, ay mahalaga na maging mas maingat ka lalo na kung may biglaang transaksyon na darating. Huwag agad magdesisyon kung hindi ka buo ang tiwala sa sarili. Kahit pa maraming tao ang sumasang-ayon sa isang bagay, kung alam mong taliwas ito sa tama mong paninindigan o masasabing plano, mas mainam na umiwas. Bigyan mo pa sila ng panahon para pag-isipan, nang sa gayon ay maayos ang resulta ng sitwasyon, ang pahiwatig. At may posibilidad na magkaroon ka ng karagdagang income sa araw na ito, pero sa simpleng paraan. Kapag may dumating na pagkakataon, huwag na itong palampasin, gamitin agad ang enerhiya mo para dito. Ito ay isa sa mga pahiwatig ng positibong gabay para sa iyong pangkabuhayan. Ngayong araw, mas malakas ang iyong sex appeal, kaya't mag-ingat sa mga tukso. Maging mahinahon at pag-isipan mabuti ang bawat desisyon lalo na sa usaping pag-ibig. Sa tahanan, may miyembro ng pamilya na may nakatakdang lakad o gawain. Ang simpleng advice mo ay makakatulong sa kanya para maging mas matalino ang desisyon na gagawin niya. Ang gabay mo ay may dalang direksyon na makakatulong sa kinabukasan niya. Sa trabaho, hindi nagpapakita ng problema ang araw na ito. Pero maging alerto at masipag ka pa rin. Iwasan mong magbigay agad ng buong tiwala, lalo na sa mga kasamahan mong kilala mong may sariling layunin na makala lamang. Maging propesyonal at panatilihin ang galing sa trabaho. Pagdating sa pagmamahalan, walang matinding problema ang senyales. Pero ang pagiging maunawain sa pamilya ang susi o laging gabay, para mapanatili ang masayang pagsasama. Ito rin ang dahilan kung bakit nananatiling buo, at patuloy na umuunlad ang tahanan. Sa iyong kalusugan, iwasan ngayong araw ang mga pagkaing may bagoong at inihaw na isda, lalo na ang mga galing sa dagat. Ayon sa gabay ng kalusugan, ito'y maaaring magdulot ng panghihina ng mga ugat sa atay at kidney. Maging maingat sa pagkain upang mapanatili ang lakas ng katawan. Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Ang mga masuswerteng kulay, color orange and color gray. Masuswerteng numero, number 5, number 10, number 18. Ang kahulugan ng mga kulay, ang orange at gray ay nagpapahiwatig ng lakas ng loob na may kasamang pag-iingat.
Ang mga numerong ito ay tumutulong upang mapanatili ang balanse sa mga desisyon at makaiwas sa mga pagkakamali. Taurus. May pahiwatig ngayong araw, kung may kasunduan na kailangang pag-usapan kasama ang magulang o kapatid, huwag kang matakot na ilabas ang mga ideya mo. Kung hindi sila sumang-ayon, huwag mo itong dibdibin, baka hindi lang talaga ito akma o naaayon para sa kanila. Pero kung umayon sila, gawin mo ng maayos ang mga plano, dahil may posibilidad itong magdala ng pag-unlad para sa inyong lahat, ayon sa iyong gabay. At pwede pa, na maaari ring magkaroon ng biglaang transaksyon mula sa ibang tao. At huwag basta pumirma o umayon sa kasunduan hangga't hindi malinaw ang lahat. Ito ay pahiwatig ng gabay para makaiwas ka sa gulo o problemang legal. Sa tahanan, ipagbigay alam sa mga kasama ang kahalagahan ng pagiging alerto, lalo na kung uuwi sila ng gabi. Ang simpleng paalala ay makakatulong upang mapanatili ang kalusugan at maiwasan ang pagkapagod. Sa usapin ng pera, iwasan ang pagpapautang o pagbibigay ng pera sa iba ngayong araw. Ayon sa gabay, maaaring magdulot ito ng kagipitan sa hinaharap. Maging matalino sa paghawak ng pera. Sa trabaho, walang nakikitang problema sa mga gawain. Ang pagiging matyaga at handang tumulong sa mga kasamahan ay makikita ng mga superior. May posibilidad na mapansin ang kasipagan mo, kahit hindi mo ito intensyong ipakita. Sa iyong kalusugan ang pahiwatig, iwasan ang dry foods, mga delata lalo na yung may tomato sauce, at inihaw na karne. Ayon sa gabay, maaaring makaapekto ito sa kalusugan ng puso at bituka. Iwasan mo muna ang mga pagkaing ito upang mapanatili ang maayos na kondisyon ng katawan. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Ang mga masuswerteng kulay, color white and color green. Masuswerteng numero, number 2, number 11, number 29. Ang kahulugan ng mga kulay, ang white at green ay nagdadala ng kalmado at panibagong sigla. Ang mga numerong ito ay nagsusulong ng kapayapaan sa paligid at pagbubukas ng panibagong oportunidad sa personal na buhay.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig, kung ang pangarap mo ay makapagtrabaho sa abroad, ang gabay ay malinaw. Kung medyo may edad ka na, at mahirap para sa iyo ang pisikal na trabaho gaya ng construction, mas makakabuti kung papasok ka sa trabaho sa office setting. Kaya mong makaipon ng pera mula rito, at posibleng ito rin ang maging simula ng puhunan mo sa pagnenegosyo balang araw. Pero ang gabay ay nagsasabi na pag-isipan ng madaming beses nang makabuo ka ng naaayon na plano, ayon sa iyong gabay. Pero may mababa ang enerhiya ng buenas sa ngayon kaya mag-ingat sa mga taong kakausapin mo. Maging mapanuri upang makaiwas sa mga posibleng problema o panloloko. Ito ang isa sa mga mahalagang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, positibo ang pahiwatig. Kapag masaya ka sa iyong mga ginagawa at natatapos mo ito ng maayos, may posibilidad na mapansin ka ng isa sa mga superior. Ang pagkilalang ito ay maaaring maging unagdaan sa mas magandang oportunidad sa hinaharap. Sa usapin ng pag-ibig, ang senyales may posibilidad ng hindi pagkakaunawaan. Ang pagiging mapagkumbaba sa pakikitungo ay mahalaga upang hindi lumala ang pwedeng maging sitwasyon. Ito ang paraan para mapanatili ang pagkakaayos ng relasyon. Sa iyong kalusugan, ang pahiwatig ay iwasan muna ang masesebong pagkain, mga lamang loob ng hayop o isda, dahil ayon sa gabay, ito'y maaaring magdulot ng panghihina sa mga ugat ng puso at atay. Mas makabubuti kung pipiliin mo ang mas malinis at mas magaan na pagkain ngayong araw. Gemini, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Ang mga masuswerteng kulay, color yellow and color navy blue. Masuswerteng numero, number 3, number 17, number 22. Ang kahulugan ng mga kulay, ang yellow at navy blue ay nagsasaad ng katalinuhan at pagpaplano. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng malinaw na direksyon at kakayahan upang matapos ang mga mahahalagang gawain. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw ay malakas ang enerhiya ng swerte para sa iyo. Ngunit kailangan mong umiwas na magbigay ng tulong, kahit kaalaman o paggawa ng payo, sa ilang kamag-anak. Posibleng maubos ang iyong positibong enerhiya kung sobra ang pagbibigay, lalo na kung hindi ito naaayon sa sitwasyon. Kung may kasunduan o transaksyon kang nakaschedule, maganda itong harapin o dapat na mapuntahan ngayon, dahil may potensyal ito na maging bagong pagkakakitaan, ayon sa iyong gabay.
At kung may nakatakda kang makipagkita o makausap sa isang tao sa malayong lugar, ituloy mo ito. Malaki ang posibilidad na makuha mo ang magandang resulta na inaasahan mo. Ang pahiwatig ng araw ay tungkol sa pagkilos sa tamang pagkakataon. Sa usaping pamilya naman, kung may kailangang puntahan ang isa sa mga miyembro, lalo na kung may kinalaman ito sa paghanap ng trabaho, mas mainam na gawin ito agad. Ang maagap na kilos ay magdadala ng mas maraming pagkakataon para sa pag-unlad. Sa trabaho, ay positibo ang araw na ito. Maaaring makaisip ka ng mga bagong ideya na kapaki-pakinabang, at mapansin ito ng mga taong mas mataas ang posisyon sa iyo. May tsansa kang hanggan dahil sa husay ng iyong ginagawa. At sa laging maaga nakakapasok. Sa usaping pag-ibig, maganda ang takbo ng araw. Walang indikasyon ng tampuhan o tensyon. Dahil mas nararamdaman ang iyong suporta mula sa relasyon, at ito'y nakakatulong sa ikabubuti ng buong tahanan. At sa ganoon ay laging nakakaipon ng good vibes ng paggawa ng pangarap. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Ang mga masuswerteng kulay, color lavender and color beige. Masuswerteng numero, number 6, number 14, number 30. Ang kahulugan ng mga kulay, ang lavender at beige ay nagpapahiwatig ng kalinawan at katahimikan. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng kapanatagan ng loob upang harapin ang mga emosyonal na sitwasyon. Leo, ngayong araw, maaaring may dumating na balita o mensahe na kailangan mong pagtuunan ng pansin. Hindi mo yan na dapat palampasin, dahil kapag dumating na ito sa iyo, mas makakabuti kung may nakahanda ka ng maayos na plano. At iwasan mong makipag-deal o makisalamuha muna sa dalawang babae na magkasama, na tila hindi mo pa naman kasundo. Ayon sa pahiwatig, hindi pa kayo magkakaunawaan ngayon sa mga idea. Iwasan mo rin ang pagpunta sa malayong lugar, para hindi ka maapektuhan ng negatibong epekto sa iyong kalusugan. At pagdating naman sa pera, umiwas sa pagpapautang. Ang simpleng pagsisinop ngayon araw ay makakaiwas ka sa posibleng abala sa mga susunod na araw.
Sa iyong trabaho, walang nakikitang problema sa iyong mga gawain. Ngunit maging maingat ka naman sa ilang kasamahan, na may ugaling ipagmalaki ang sarili. Posible kang maimpluwensyahan o makuhanan ka ng pera kung hindi ka magiging alerto. Leo, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Ang mga masuswerteng kulay, color red and color black. Masuswerteng numero, number 8, number 12, number 27. Ang kahulugan ng mga kulay, ang red at black ay simbolo ng lakas at paninindigan. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng tapang upang ipaglaban ang iyong paniniwala at pangarap. Virgo, ngayong araw, may positibong pahiwatig na may kaugnayan sa negosyo. Maaaring may isang tao na bumisita sa iyo at mag-alok ng business opportunity. Huwag mo kaagad itong tatanggihan, pag-aralan muna ito dahil may posibilidad na makabuti ito sa iyong kinabukasan. At magagamit mo pa sa ibang pagkakataon, kung may ibang project ayon sa iyong gabay. Sa emosyon mo naman o ugali, tila mas mahina ang iyong pasensya sa mga humihingi ng tulong. Mainam na umiwas muna sa mga usapang nagbibigay sa iyo ng pressure. May babala rin tungkol sa mga taong sinusubukang makuha ang iyong loob, lalo na kung hindi pa sila ganap na kilala. Ang ganitong klaseng tao ay maaaring magdala ng problema. Sa pamilya, iwasan muna ang usapang pera at lalo na ang pagpirma sa anumang kasunduan. Ang mga ganitong bagay ay maaaring magdulot ng pagsisisi kung hindi ito napag-isipan ng mabuti. Sa pag-ibig, maayos ang takbo ng araw. Walang mabigat na suliranin sa inyong relasyon. Kung magiging mas malambing ka, makakatulong ito para mawala ang anumang naiipong tensyon, at mapuno ng positibong enerhiya ang tahanan at pag-iibigan. Virgo, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Ang mga masuswerteng kulay, color cream and color sky blue. Masuswerteng numero, number 1, number 15, number 24. Ang kahulugan ng mga kulay, ang cream at sky blue ay nagpapahiwatig ng pagiging mahinahon at bukas sa ideya. Ang mga numerong ito ay nagtuturo ng pagiging mapagpasensya at mahusay sa komunikasyon.
Libra, ngayong araw, may dala kang good energy na mainam gamitin sa pakikipag-usap. Malakas ang iyong mental clarity at communication skills, kaya kung may kailangang tapusin na usapan o kasunduan, ngayon ang tamang oras. Gamitin mo ang talino mo sa mga pakikitungo, pero mas labis ka ring mag-ingat, dahil malaki ang tsansa mong makuha ang gusto mo, ayon sa iyong gabay. At may posibilidad na ang mga kilos o salita mo ay makakatawag pansin, hindi lang sa propesyon kundi pati na rin sa aspeto ng damdamin. Maging maingat sa mga maaaring tukso, lalo na kung hindi malinaw ang intensyon ng kausap. Bago ka magbigay ng sensitibong impormasyon, o pumirma sa kahit anong dokumento, siguraduhin mong malinaw ang lahat at may benepisyo sa'yo. Sa tahanan, iwasan mo muna ang tumanggap ng bisita. May pahiwatig na posibleng may dalang mabigat na enerhiya ang taong papasok, na maaaring makasama sa kalusugan o katahimikan ng bahay. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maging alerto ka sa mga kasama, na palaging nadikit sa mga boss. Maaaring may personal silang motibo, at pwede kang maapektuhan kung hindi ka mag-iingat. At bantayan ang mga importanteng dokumento, at iwasan ang pagiging kampante. Pagdating naman sa pera, maging matatag sa pagtanggi. May pahiwatig na may kamag-anak na lalapit para humingi ng tulong pinansyal, pero ngayon ay hindi ito ang tamang oras. Pwede itong magdulot ng delay o sagabal sa daloy ng swerte mo sa pera. Libra, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Ang mga masuswerteng kulay, color violet and color white. Masuswerteng numero, number 7, number 13, number 21. Ang kahulugan ng mga kulay, ang violet at white ay sumisimbolo ng espiritualidad at kabutihang loob. Ang mga numerong ito ay humihikayat ng kapatawaran at pag-unawa sa mga sitwasyong may tensyon. Scorpio, ngayong araw, may posibilidad kang makuhang balita tungkol sa isang tao na pwedeng makatulong sa iyo sa aspeto ng negosyo o pagkakaroon ng kapital. Kung tama ang timing, pwede itong maging susi o simula sa pagsisimula ng matagal mo ng plano. Pero ngayong araw din, mahalagang ipakita mong hindi ka madaling lapitan o manipulahin.
Ang pagiging suplada o suplado sa mga taong may kahinahinalang, ang ganoon layunin ay makakabuti para sa iyo. Ipakita mong hindi ka basta-basta, ang pahiwatig. Ngayong araw, mas malakas ang iyong sex appeal, kaya't mag-ingat sa mga tukso. Maging mahinahon at pag-isipan mabuti ang bawat desisyon lalo na sa usaping pag-ibig. At ngayong araw, ay mainam din kung makapupunta ka sa simbahan o isang lugar ng pananampalataya. Ang panalangin at pananahimik ay makatutulong sa kalusugan mo, pisikal man o emosyonal. Sa usaping pera, iwasan mo ang magpautang o tumulong ngayon. Hindi ito tamang panahon. May pahiwatig na maaari kang malagay sa alanganin kung maglalabas ka ng pera ngayon. Sa tahanan, bawal munang tumanggap ng hindi kilalang bisita. Posibleng magdulot ito ng pagkabawas ng pasok ng pera sa bahay o pagkakagulo. Sa trabaho, walang malaking problema pero ingatan mo ang mga kasamahan, na tila tahimik pero may ibang iniisip. Sila ang maaaring mag-udyok ng hindi inaasahang gastos o gulo. Huwag silang basta pagkatiwalaan. Pagdating sa love life, maayos naman ang takbo. Walang pahiwatig ng problema, pero bantayan mo pa rin ang sarili mong ugali. Ang sabi ni Gabay, ay iwasan ang pagiging mapuna o masyadong istrikto, dahil maaari itong makasira ng masayang samahan. Scorpio, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Ang mga masuswerteng kulay, color black and color gold. Masuswerteng numero, number 4, number 20, number 28. Ang kahulugan ng mga kulay, ang black at gold ay kumakatawan sa kapangyarihan at tagumpay. Ang mga numerong ito ay sumusuporta sa mga ambisyong nangangailangan ng tiyaga at matinding determinasyon. Sagittarius, ngayong araw, kung may pagkakataon kang bisitahin ang isang kamag-anak, gawin mo ito. Makabubuti ito sa iyo, hindi lang sa aspeto ng relasyon kundi pati na rin sa daloy ng swerte, at pwedeng may malaman na bagong ideya tungkol sa kabuhayan. May mga kaalaman kang makukuha, na maaaring makatulong sa panibagong pagkakakitaan. Iwasan mo naman ang pakikihalubilo sa isang kaibigan na dati mong pinagkakatiwalaan, pero ngayon ay may pahiwatig na magiging dahilan ng malaking gastos. Huwag mo muna siyang pagkatiwalaan lalo na sa usaping pera. Kung may kapamilya kang lalabas o may pupuntahang transaksyon na may kinalaman sa pera, mas mabuting sabihan mo siya agad kung anong dapat gawin para makaiwas sa maling desisyon.
Pagdating sa pera o sa pinansyal, maaari kang tumulong sa magulang o kapatid, basta sigurado kang may kakayahan silang magbayad, at hindi ka malalagay sa alanganin. Magiging maayos naman ang takbo ng pera mo kung magiging mapili ka sa pagtulong. Sa trabaho, positibo ang pahiwatig. Walang babala ng problema. Patuloy mo lang ang kasipagan at pagiging maunawain sa mga superior. Isa sa kanila ay pwedeng maging daan ng promotion o dagdag na oportunidad sa trabaho. Sa pag-ibig, masaya ang takbo at walang pahiwatig ng kaguluhan. Sa mga darating na araw, posibleng may magandang balita, o kaganapan na makapagpapasaya pa sa relasyon mo. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Ang mga masuswerteng kulay, color turquoise and color red. Masuswerteng numero, number 9, number 16, number 23. Ang kahulugan ng mga kulay, ang turquoise at red ay nagpapahiwatig ng inspirasyon at pagkilos. Ang mga numerong ito ay nagpapalakas ng loob upang simulan ng bagong proyekto, o ideya na matagal nang pinaplano. Capricorn. Ngayong araw, may babala ang iyong kapalaran, hindi ito ang tamang panahon para sa mga lakad o gagawin na transaksyon sa malalayong lugar. Maaari itong humantong sa abala at hindi inaasahang gastusin. At sa halip, mas mainam na ituon ang iyong oras sa pakikipag-ugnayan sa mga kapatid o kamag-anak. May potensyal kayong makabuo ng pinagkakakitaan kapag may pagkakasunduan. At ang isa pang pahiwatig ay iwasan ang mga taong kilalang mahilig sa kasinungalingan o pagyayabang. Ang mga ganitong klase ng tao ay madaling magpainit ng ulo at maaaring maging sanhi ng hindi kinakailangang suliranin. Isang paalala rin para sa gabi, mag-ingat sa mga usapang nauuwi sa tukso ng pag-ibig. Maaari kang mapunta sa sitwasyon na magdudulot lamang ng labis na gastos at pagkalito, ayon sa iyong gabay. Pagdating naman sa trabaho, kailangang umiwas sa mga kasamahan na palaging nagdudulot ng pagkainis. Ang dapat ngayong araw ay ang pagiging maunawain at mapagpakumbaba ang makakatulong upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan o alitan.
Focus ka sa mga gawain na alam mong dapat mong tapusin ngayong araw. Sa aspeto ng pag-ibig, may senyales ng isang maaliwalas at masayang gabi. Ang mga simpleng sandali ng paglalamang at pag-aalaga ay magdudulot ng sigla sa inyong tahanan at patuloy na magbibigay ng lakas para sa asenso sa buhay. Capricorn, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Ang mga masuswerteng kulay, color green and color gray. Masuswerteng numero, number 6, number 19, number 26. Ang kahulugan ng mga kulay, ang green at gray ay nag-aanyaya ng katatagan at maingat na pagpapasya. Ang mga numerong ito ay tumutulong sa pagbuo ng matibay na pundasyon para sa hinaharap. Aquarius, kung isa sa mga pangarap mo ang magtayo ng sariling negosyo, ang pahiwatig ngayon araw, ang tamang panahon upang seryosohin muna ito. Sa iyong kasipagan ay ipagpatuloy ang paggawa ng mga plano, at laging mag-ingat sa bawat galaw ng plano, na baka malaman ng iba, at maging bukas sa mga bagong ideya sa mababasa at makakausap. May magandang enerhiya sa iyong mga kamay ngayong araw, pagdating sa pagnenegosyo, kaya huwag palampasin ang pagkakataong ito. Ngunit tandaan, sa hapon, maaaring humina ang swerte mo sa mga transaksyon. Kaya pag-iingat sa oras na iyon ang pinakamainam. Mainam na maghintay at suriin mabuti ang bawat galaw upang hindi ka malagay sa alanganin. Sa tahanan, ang senyales ay positibo. May isang miyembro ng pamilya na nagsusumikap para sa ikabubuti ng lahat, at malapit nang magbunga ang kanyang pagsisikap. Magpakita ng suporta at pagkilala sa kanyang ginagawa. Sa aspeto ng pera o sa pananalapi, kung may plano kang legal na investment, ito na ang panahon para gawin iyon. Malaki ang tsansa mong makapag-ipon ng maayos at makaramdam ng ginhawa. Sa trabaho naman, maayos ang takbo ng araw. Wala kang dapat alalahanin. Ang pagiging masipag at masigasig ay magiging dahilan para mapansin ka ng iyong mga superior. Ang iyong talino at diskarte ay magiging puhunan mo sa mas malaking oportunidad. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Ang mga masuswerteng kulay, color blue and color cream. Masuswerteng numero, number 5, number 14, number 25. Ang kahulugan ng mga kulay, ang blue at cream ay simbolo ng karunungan at kababaang loob.
Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng talino at malasakit sa pakikitungo sa iba. Pisces, ngayong araw, maganda ang pahiwatig ng kapalaran sa mga gagawin mo. Kung may nakatakdang deal o transaksyon, huwag itong palampasin, may posibilidad na ito'y magdala ng malaking swerte. Ngunit mag-ingat sa pagiging sobrang mabait, ito ang iyong kahinaan na maaaring pagsamantalahan ng iba. Huwag basta-basta maglabas ng pera o impormasyon lalo na kung hindi ka sigurado sa kausap. Sa tahanan, kung may pupuntahan ang iyong minamahal, mas mabuting sumama ka. Ang pagsasama ninyo sa mga ganitong aktibidad ay magdadala ng magagandang kaganapan at tagumpay. Pagdating sa pera, ang tamang paghawak sa pananalapi ay ang dapat unahin. Iwasan muna ang pagpapautang o pagtulong sa iba ngayon. Ang pera sa iyong kamay ay may dalang swerte, kaya dapat itong pangalagaan. Sa relasyon, maganda ang takbo ng inyong samahan ngayong araw. Subalit paalala, baka nakakalimutan mo na ang simpleng kasiyahan kasama ang iyong minamahal. Isang simpleng date o pamamasyal ay sapat na para mapanatili ang positibong enerhiya sa inyong relasyon at magbigay ng saya sa buong pamilya. Pisces, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Ang mga masuswerteng kulay, color silver and color pink. Masuswerteng numero, number 10, number 22, number 31. Ang kahulugan ng mga kulay, ang silver at pink ay sumasagisag sa malasakit at empatiya. Ang mga numerong ito ay nagpapakita ng kagandahang loob, na maaaring bumuo ng malalim na koneksyon sa kapwa.